Ayan guys, ayan ang mga lola, mamamasyal. Kita nyo, Friday. Yan ang buhay namin. Minsan lang mamasyal, kakain sa labas, syempre magse-celebrate. Tapos, maya-maya, maglalakwatsa. Yung iba dyan, may mga duty guys. Tignan nyo, ayan na sila. Ayan ang mga ate nyo, pinaupo ako sa harap. Ganyan yan. Pag may lakad kami, ako pinapaupo, ako sinasangkalan sa harap ng driver. So yan, biyahe kami guys. Sama kayo.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Da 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 da.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words, in other words, I love you.
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Guys, galing lang ako ng Batha, which is iba-vlog ko sa inyo regarding sa mga kaganapan sa Batha this morning. Maraming marami, guys. So, bago ang lahat, pakikita ko muna sa inyo ang aking mga na grocery. Kasi syempre guys, paano na rin to, padala na rin sa Pinas. Kaya medyo naparami ang bili ng lola para sa apo-apo. But for the meantime, papakita ko muna sa inyo yung grocery ko pang personal. So, bumili ako kasi nga, anim na piraso na lang ang itlog ko. So, bumili ako ulit ng ilang dosena? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pirasong itlog. 9 riyals, 9 riyals lang to guys. Ayan siya. So, ilalagay ko mamaya sa lalagyan. Tapos, ang mahiwagang saba. Alam nyo guys, maraming kwento tong sabang to eh. Dito, yung mga nilagang saba, steam saba banana to eh. Ito. Ito, may mga kwento to. May mga klaseng, iba-ibang klaseng company ang nagagawa dito. Ito, mas masarap to kesa doon sa isang saba na ino-offer nila. So, ako sa inyo, sa mga taga-Riyadh, much better na piliin nyo to. Ito yan. Mas masarap po to guys. So, ayan, bumili ako na. Ayan. <laughs> Ayan.
<laughs> Ayan. So, dalawa siya. Yan, the Golden Saba. So, dalawa ang aking binili. <clears throat> Alam, sarap, sarap na sarap ako, guys, eh. Kaya <laughs> hindi nila alam na nagba-vlog ako. Sorry, guys. Ayan. <laughs> Kasi Friday nga, guys. So, pag Friday, ayan, makikita nyo iba't ibang klaseng mukha nandito sa paligid namin. Kasi, mostly, iilan lang kaming nag-duty ng Friday. So, mas majority ang mga nasa accommodation ngayon. Hindi gaya nung nasa Al Watan 1, ay nako, halos lahat may duty. So, ito na. May saba. Bumili din ako ng tomato, guys. Kasi iisa na lang yung aking kamatis. So, ganyan lang yan. Pa apat-apat lang. Kasi pag bumili ka ng madami, guys, masisira lang. Hindi naman ako masyado nagluluto. Ayan. So, apat lang ang binili kong kamatis. Ayan siya. Tapos, bumili din ako ng onion, guys. So, ilang piraso? Limang onion. Kasi ang onion ko, isa na lang yata. So, ayan. Ayan na siya. <laughs> Pagkatapos, bumili din ako kasi last 2 weeks ago, bumili ako ng spaghetti sauce, no? Eh, nagpaluto yung aking kasama ng spaghetti. By the way, guys, sabi nila masarap daw yung spaghetti ko. Sorry naman, chef-chef lang ang feeling ng lola, pero hindi naman ako chef, guys. Chamba-chamba lang. Kasi syempre, practice makes you perfect. Eh, kaka-practice, kakapaluto sila ng paluto ng spaghetti yan, ha. Na-perfect ko na daw. So, bumili na naman ako ng sweet style spaghetti Del Monte, guys. Masarap to. Totoo. Napapagaling ka magluto ng spaghetti kahit hindi ka marunong. Yan ang technique dyan. Tapos, bumili din ako ng, <coughs> excuse me, 555 sardines. 5 riyal lang to, guys, kasi sale daw. So, itong dalawang pirasong to, 5 riyal. So, ayan na siya. Pagkatapos, bumili din ako ng isda, guys. Hindi ko na mapapakita sa inyo, ha, kasi malansa. <laughs> Pero pinalinis ko na. Bumili din pala ako ng beef. Ground beef, guys. Bumili ako, isa siya. Siyempre, isa lang naman ang lola ninyo. Tapos, bumili din ako ng dyan, <clears throat> buto-buto. Buto-butong beef. Worth kalahating kilo lang to, guys. 11.70, guys, ng riyal. So, alam mo, dalawang luto ko pa yan. Kalahati lang yan, dalawang luto. Kasi siyempre, mag-isa pa lang, di ba? Tapos, bumili din ako ng tilapia. So, pinalinis ko na rin, guys. Dalawang pirasong tilapia. Tapos, bangus. Medium. Ay, nahiya sila tumawid. Tawid na kayo. Pasensya na, guys, kasi may duty ang mga yan. Yung aking mga angel sa ER, ayan na sila. Yun!
Ayan. So, tapos na tayo sa aking mga personal na <coughs> pagkain. Dumako naman tayo, guys, sa aking... Ay, meron pa pala dito. Sirain ko na, ha. Kasi nga, ayan. Ito, jacket ko to, guys. Kasi kanina, sobrang lamig. Baligtad nga dito eh. <coughs> Ito. So, <clears throat> bumili ako ng jersey. Sana magustuhan ng anak ko. Maganda siya eh, kasi mahilig mag-basketball yon. Ayan siya. Brian. Jersey siya, size large. Large siya, guys. 24, Lakers, 24. Ayan siya. Wala naman ako alam sa basketball. At saka isa pa. Doon sa aking manugang. Mamili na sila kung saan ang gusto nila dyan. Ayan siya. Rodman. Okay? Maganda kasi. Maganda ang tela rin, guys. Maganda ang tela. So, in fairness, okay lang yan. So, ayan na. <clears throat> Bumili ako ng, thank you so much ha, may nagbigay sa akin ng watch. Ayan. Kasi naawa siya sa watch ko. Sabi kasi niya, sa watch ko raw, maliit lang. So, binilihan niya ako. Thank you sa nagbigay ng aking bagong Seiko watch. Ayan siya. Thank you. Ayan siya. Pagkatapos, pakita ko sa inyo yung gulay. <coughs> Excuse me. Bumili ako ng gulay sa labas mismo ng grocery kasi mas fresh. Yung nasa loob ng grocery, yung karamihan doon frozen na. Ito fresh talaga. Fresh from the farm. Ayan siya. So, bumili ako ng ampalaya. Hop. Dalawa siya. Dalawang ampalaya. Sana hindi masira kasi lulutuin ko. Ampalaya. Kasi last time bumili ako, guys, isa nga lang, hindi ko pa naluto, nasira. Dahil siguro, matagal na. Kasi 3 araw lang, pag hindi mo naluto ito, parang, ano yun? Lanta na. Tapos, bumili din ako ng talong. Mag-aano ko, tortang itlog. Yan, talong. Tsaka, sitaw. Ang mahal ng sitaw, guys. 5 riyal. Oo, 5 riyal. Ito lang isang tali. Mahal ang sitaw, in fairness, ha. Pero fresh siya. Mas maganda bumili sa labas talaga. Tapos, bumili ako ng mais. <clears throat> Itong mais, Ano siya guys? 5 riyal. So ayan na, bumili ako. Tatlong piraso lang, hati-hatiin ko yan. So tapos na tayo sa aking pang-araw-araw na kakainin, yung aking pang-araw-araw na lulutuin. Ngayon, dumako naman tayo sa <coughs> ay, hindi. Ah, akin pa rin pala to. So bumili din ako ng pansit canton pag emergency, pagka nagugutom, ayan. Pansit canton ang sagot. Pero guys, hindi ko to nire-recommenda sa inyo ha, kasi nga masama to sa kalusugan. So pag emergency lang, once in a week, ganun. Pagka, ayan, nagutom, di ba? Ayan siya. Tapos, bumili din ako ng bulalo. Beef Lucky Me, Beef Mami, and bulalo. So, kasi mag nag-duty, di ba? Nagugutom. Magbubuhos ka lang na mainit na tubig. So, meron ka ng bulalo. Instant Mami, bulalo, and Beef Mami. Yan siya. So, dito yan. Sa akin yan. Hindi yan pang pabagahe. Ayan. Bumili ako ng mga pampabagahe, mga cereals, para sa aking apupo. Ayan. Mga cereals. Kido. Choco Rice. Ayan siya. Para kay Ellery Potpot ko. Yan siya. Cereals. Kasi nga magpapadala na ako. At saka sandamukmok na Pringles. Kasi nga paborito ng apo ko ang Pringles. So original flavor ang sa kanya. Tapos the rest sa mga nanay niya. At saka mga tita niya. Yan. So bumili ako niyan ng ilang piraso. Kasi meron na akong binili na iba eh. Bumili din ako ng Oreo para sa kanya. Ayan. Ito, Energen para sa akin <laughs> guys. Energen para sa akin to. Lisan Food. Ito, para sa kanila din. Ayan siya. Ayan siya, Toblerone. Kasi, last Friday, guys, ewan ko kung nasabi ko sa inyo, bumili din ako ng mga chocolates. So, pandagdag lang to. Ayan siya. Tapos, ito pa. So, ilang Pringles ang binili ko? Apat, limang Pringles. Bumili din ako nito, Choco Pie. Sarap to para kay Ellery Potpot ko. Tapos, ito Hansel para sa akin. Ito, break. Para din kay Ellery Potpot ko. Ayan siya. So, tapos na. So, mamaya na natin kikwentahin, no? <clears throat> Ito yung kanyang resibo. So, mamaya na. Meron pang isa, guys. Ay! Ayan. <clears throat> <coughs> Ayan, bumili ako ng Switch on Happiness slice, two slice grill maker para kay Laya. Kasi mahilig, syempre, mahilig kasi sa call center, di ba? Minsan sa middle of the night, nagugutom siya. So, pwede siya mag-init ng kanyang bread. Ayan. Tapos, napkin. At mga anik-anik. <laughs> Ayan. Mga sandok-sandok. Ayan. Para sa kanya rin to. Ayan siya. Tapos, bumili ako ng Nutella. Kay Laya at saka kay Laya at saka kay Ellery. Yan siya, Nutella. Ayan. Tapos, bumili din ako. Idagdag ko yung toothpaste para sa kanila kasi marami na rin ako nabili. Tapos, dry skin moisturizer, bumili ako. Subukan natin to kung maganda. And of course, Pantene na conditioner, guys, para sa akin. And Pantene shampoo. Ayan, guys. So, kasi kailangan, pag bibili ka ng shampoo, dapat may conditioner. Kung bibili ka ng conditioner, dapat may shampoo. Kaya ganyan, guys. Pantene talaga ang aking hiyang para sa aking hair. Yan na nga siya. So, yan na. Thank you so much, guys, and see you on my next vlog. Don't forget to like, subscribe if you haven't yet. Hit and share the notification. Bye-bye, guys. See you then. See you on my next vlog. Bye. God bless and happy Friday, everyone. Bye. See you then. Bye.
Ayan guys, kala ko naka-uwi na ako. Bumalik na naman kami sa labas, guys. Ayan, namili kasi daw sale sa Alcazar Mall. Imagine guys, ayan. Five na items worth 59 riyal lang, guys. 59 riyal, imagine, sa Alcazar Mall, guys. Kaya imbis na magpahinga ang lola, ayan, gumora na naman kasama ang mga inday. Hindi na napagod. Ayan guys. Ayan guys, sale sila sa Calliope. Tama ba ang pag-pronounce ko? Ayan na siya. Ayan, nagulat pa yung kasama.
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Guys, di ba sinabi ko nga sa inyo, kanina galing kami sa
Calliope, guys. Ayan. Tama sana ng pagpo-pronounce ko. Calliope. Yan siya.
Guys, yung aming mga napamili. Ayan na siya. Sabi ko nga sa inyo, for 59 riyal, ayan na siya. Oh, 59 riyals, may 5 items na ako na napamili. So, apat na pantalon, isang shirt, long sleeve. Ayan, pakita ko sa inyo isa-isa. Talagang napakaganda at hindi kayo manghihinayang sa pera ninyong ibabayad.
Tignan nyo ha. Ayan yung tatak niya. Sale sila guys. Parang alam niyo yung clearance sale. Ito siya oh. Ayan. Kita nyo? Kita nyo guys? So, mga large ang kinuha ko kasi ang available doon extra large, ay extra small, large. Eh, kasya naman siguro sa akin to. Pero ito try ko ha. Pag hindi, papadala ko sa Pilipinas. So, ayan. One. Iba-iba siya, guys. Two. Kita nyo ha. Tignan nyo. Ito, guys. Small daw siya. Pero, kasya naman sa akin. Ayan siya. Original price niya is 119 SR. So, bumaba siya sa 35 riyal. Nang bumaba pa rin siya ng 59 riyal yung apat, limang item. So, pangalawa na to. Tapos, pangatlo, ayan siya. O, tignan yung mga tatak guys ha. So, original, denim. Push up, large. Large siya guys. So, good luck. Titignan natin mamaya kung magaganda sa akin. Tapos, sumunod, pangatlo, pang-apat. O, kita nyo? Skinny jeans. Ayan siya ha. So guys, legit. Legit siya na sale sila talaga. Ang halaga nito is 129 riyal. Bumagsak siya sa 19 riyal. At bumagsak pa rin siya sa 59 riyal. Ganyan guys. Ang kagandahan dito pagka nagsisale sila, talagang bultuhan, maramihan. So, nagkataon nga kasi, naghahanap kami Friday, no? Naghahanap kami ng mga item na mapapadala sa Pilipinas. Hindi namin alam, pumasok kami sa isang shop. Tapos may isang Pilipina nagsabi doon na ano, kabayan, mga sale dito, sabi. Cashier siya. Sabi ko, magkano? Sabi ko, 59, limang item ang kukunin nyo kahit na ano, basta lima. Kasi kung hindi maging lima ang kukunin mo, ibig sabihin, mas mapapamahal ka. Magbabayad ka ng original price niya. So kung lima ang kukunin mo, automatic siya 59 riyal. Ganun siya. So, pang-apat na to, no? Ito ang panglima. Maganda din siya, oh. O, diba? Tignan nyo, ha?
Yan. Ayan tatak niya, oh guys. So, original din siya. Sana maganda sa akin. Ayan. So, lima. Limang, sana sa susunod na punta namin meron pa rin. So, binili ko to. So, sobrang pagod. Ang bigat na nabili namin ha. Imagine guys. Worth 150 riyal. Ang dami ko nang nabili. <laughs> Kasi ang budget ko lang, kasi kagagaling ko lang ng Batha. Alam nyo naman yon. Namili ako pang pabagahe. Niyaya ako ng mga kasama ko. Tapos sabi nila sa akin, lika tingin tayo. Sabi ko, wala na akong cash. Hindi na ako magwi-withdraw, ayaw ko na. Sabi ko, tigil ko na kasi ang daming. Kasi meron akong limit guys. Pag ako namimili, may limit na presyo ako, ito lang ang gagastusin ko. Hindi kailangan mag-exceed. Kasi nga, alam mo naman, hindi na tayo bumabata. Diba? Kailangan mag-ipon. So, ito nang napamili ko. Mas maganda, mas sale, mas magaganda. Bumili din ako ng, hindi to sale ha, Elsa na laruan ng aking apo. Ayan siya. Kasi gusto raw niya ito si Elsa. Eh, bibilihin ko sana yung kapatid ni Elsa. Ayaw niya, natakot siya sa mukha. Gusto niya si Elsa lang. Kaya si Elsa lang ang bili ko sa Frozen. Ayan siya guys, original yan. It's only 59 SR. Oh, kita mo? 59. Ito kahalaga ng lahat ng pantalon. Ito lang. Tapos, bumili din ako ng shoes niya. Papadala ko to sa aking apo. Yan. Ganda siya. Oh. Kita mo? Size 27 daw siya. Eh, kinuha ko na ay 26. Kinuha ko na ay size 28. Para, alam nyo na yun, may allowance, di ba? Cute siya. Cute para kay Ellery Potpot ko. So, ayan na. Nabili ko na. Tapos, <clears throat> mag-aayos na ako ng bagahe ko para mapadala ko na sa Pilipinas. Ayun lang, guys. Thank you so much for watching and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. So thank you guys and see you on my next vlog. Bye! See you then. Bye!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only